Hala, ang dami.
Oh, di ba? Hindi pinapansin.
Hmm, saan ka pupunta?
Tara, punta tayo ano, ha? May asin ba?
Hindi ko alam.
Nakita mo pa yung makopa doon pa? Ang dami pa. Ayan, yung mga kita. Paalam muna natin. Ay pa, ay pa. Ayun, yung sama yung pa, ang dami. Hinahayaan lang. Oh. Dami itong makopa ko tayo.
<laughs> Ayan kay kuya sabihin mo.
Paalam muna natin. Ayun nga pa eh. Ayun, mga mangga oh.
Yung mga mangga, hindi na nila pinapansin dito.
Kunin natin yan mamaya.
Hindi ko malabong ngayon po yun eh.
Oh.
Kunin natin yan mamaya.
Ayan kay kuya, oh. Oh, ang dami talaga, oh.
Ay, pa, pa.
Wala tayong panungkit.
Pwede kaya? Hingi tayo, ano, hingi tayo kay kuya.
Ayan kay kuya.
Paalam tayo. Ayun po, oh. Oh.
Kuya, pwede humingi makopa?
Oh, ma'am, sige, kulang kayo, ma'am.
<laughs> Sabihin mo sa video, kuya, para may ebidensya.
<laughs> Ayun, oh.
Baka pag pinost ko to sa vlog, sabihin, hindi po, hindi po nagpaalam yung mga yan.
Ayan, kaya kaya tayo kukuha.
<laughs>
Ayun, oh, tingnan mo, oh. Oh. Ayun, oh.
Hala, ang dami.
Oh, di ba? Hindi pinapansin. Tingnan mo naman yung puno, oh. Oh, tingnan mo kung gaano kakapal. Ay, may ano pa pa, oh. Anong tawag dito? Nakain ba yan? Ay.
Hindi nila pinapansin ang makopa.
Oh, ayun si Papa, oh. Tingnan mo si Papa. Nakakuha na.
<laughs>
Oh, dito.
Ay, bulsa mo na, Han.
Ano, hindi kami ready. Hindi kami ready. Ito. <laughs> Ayan. <laughs>
<laughs>
Pinapansin, oh. Sarap kaya. Oh, balik pa. Ito ba, ang dami pa sa baba, oh.
Ilang puno pala yan, no?
Kinakain na nga lang ng mga ano. Oh, nahulog na agad. Ang dami nun, ayun, oh. Tingnan mo, oh. Ang kapal, oh. Pwede kaya kaya tingnan?
Wait, nagpaalam ka naman eh. May kumpulan dun, oh.
Kaso baka mabali, iba yung sanga niya pa eh. Pataas lang. Pagalitan tayo. Kamyas pa, oh. Kamyas pa, ang dami, oh. Ayun, kamyas, dami.
Pati kami, <laughs> hindi pinapansin.
For the video. Pinabalot ko.
<laughs> Siguro taga Kalapandayan ka. Siguro batang lote ka.
Di, oh. Ayun oh, inano ko lang. Kaso may mga ano kagat doon.
Hindi ka, picture.
Ito, tingnan mo. Ito, laki oh. Oh. Ang laki pa. Oo. Sayang eh. Oh. Hindi naman ang sayang eh na. <laughs> Bawal yan, nakabidyo ka.
Sabi no. <laughs> Kala ko bulsa lang.
Uy, nahulog na lang. Ang lambot na pa. Mahulog na yun pa.
Ito oh.
Bago ba yan?
Oh, nahulog na lang.
Hmm, ewan ko. Hindi ko alam.
Hindi yata bago yan. Ano ito?
Ang dami na to pa eh.
Ito. Yan o, yun o, yung apat na yun. Yun, yung apat na yun. Yung apat na yun.
Saan pa? Ito? Ayun na yan, dami na pa. Wala. Tuloy na tayo yan. Aray ko. Aray ko po. Ayos na, ayos na. <laughs>
<gasps>
Ito, wala pa. Gano.
Pero sa taas, ito ang dami.
Ang grabe dito, oh.
Yung kamyas, hingi din tayo.
Ayos, panalo. <laughs> Di ba?
<laughs> Yan yung nahulog kanina pa.
Oh, bago hulog nga eh. Oh.
Yan yung malakas.
Oo.
Hinog na hinog na eh. Oh.
Yan yung kumalabog kanina ba?
Ang laki oh. Oh, tingnan niyo kung gaano kalaki. Oh, hindi na makita yung palad ko.
Oo, panghimagas. Pwede pa yun, kakainin naman na.
Hindi makakain yung balat eh.
Ay, no.
Welcome to Zambales.
Ano, pinapansin. Yung palambot na oh.
Hindi na nila pinapansin yung mga puno sa mangga.
Mga prutas dito, di pinapansin. Sa lote yan pa eh. Hindi na, hindi na tayo na ano.
Nahuhulog na lang.
Ano, ay, hindi kaya.
Oh, hindi nila pinapansin yung mga puno, yung mga mangga. Nahuhulog na lang.
Pagalitan tayo dyan pa. <laughs> Nagtigil pa tayo niyan.
Nahiya ka pa nun?
Nahiya pa tayo niyan.
Han, picture. Hawakan mo yung ano, napitas mo.
Ay, kay Papa. Ito.